Sino ang uminom ng kape ko? Kayo? Kayo uminom ng kape? Ah, kayo? Oh. Kayo uminom ng kape ko, bayaran ninyo yan. Aha, okay. Ah, di ba? So, ito, ito ha. Ito, nagkakape kami ngayon dito. Dito kami sa mga magandang mga binibini, mga boss idol. Ah, yayain mo silang magkape. Ah. Nagkakape sila. Ayan. Oh, kape ko. Ikaw, wala kang kape. May kape ka? Ah. Ah, ganon. Oh, masarap ang kape. Masarap, masarap ba? O, bayaran mo yan. Kasi masarap pala. Masarap ang kape? Hindi. Oh.